Okay guys, uh, good morning. Uh, welcome to my channel again. For today's video, ang isi-share ko naman sa inyo ay itong kadena. So itong aking kadena ay mahigit dalawang taon na to, malapit na itong magtatlong taon. So kung makikita nyo, makapal na yung ito, yung mga ano dyan, uh, dumi. So yung dumi na yan, hindi niya naapektuhan yung kadena kasi magti three years na nga ito eh. So araw-araw to gamit, napakalayo ng binabiyahe nito. Maliban sa trabaho, ginagamit din tong motor na to. Uh, Cavite to Manila, araw-araw. So imagine mo kung gaano kalayo. So po, ang i-share ko lang sa inyo ay, para sa akin na disclaimer, ito na yung pinakamatibay na kadena na na-encounter ko. Kasi marami na rin akong, hindi ko nasasabihin yung mga brand, na gamit na kadena. Pero ang pinaka-effective sa kanya para lalong tumagal, since itong kadena ay napakatibay na talaga nito guys. Subok na subok ko na to. Uh, ito, Kobe uh, Chain Lubricant. Disclaimer ah, hindi ito sponsored. Sinishare ko lang, binili ko lang din to sa ano, sa Shopee. Combination nito, ito yan yung nakikita nyo puti-puti na yan. Sobra nitong nalulubricate yung kadena at hindi basta-basta napupudpud. Ang kadalasan kasi nagiging sira, kaya kung ba't ako nagpapalit, ang batayan ko dyan ito guys, yung gitna. Pag nawala na yan, papalit na ako niyan kasi delikado na yun. Pangalawa, itong ngipin ng sprocket. So far good pa naman yung kain ng ngipin yan. Kaya nanghihinayang pa akong palitan. Tapos kung magtatanong kayo, ano ba, ano bang brand niyan ng kadena na tinutukoy ko? Ang brand dito guys ay M S B. Binili ko lang sa shop to, kaso wala na silang stock yung binilihan ko dati. So ito yun guys. Nakahanap ako sa Shopee, kaso iisang store lang ang nabilhan ko. Mahirap maghanap nito. Pero pag nagamit nyo naman to, solid na solid guys. Especially sa mga ano, yung mga delivery riders, try nyo to. Sulit yung pera nyo dito. Yung itong binili ko sa shop, nagkakalaga to ng ano, eight fifty. Pero ito naman, six hundred plus lang ata yung bili ko sa Shopee nito. Uh, kung hindi ako nagkakamali, sa Bulacan yung seller nito. Nag-iisa lang siya. Wala kang, wala akong nahanap na iba pang seller ng ganitong kadena. So ito, marerecommend ako talaga sa inyo, especially doon sa biyahe ng biyahe, lalo sa mga delivery riders. So, masusulit nyo guys.
Naka, napakarami ng putol nito guys, hanggang dito yan eh, sa dulo na to. So nakaapat na bawas na ako dyan. Kasi kapag uh, kailangan mo na siyang bawasan, pag ayaw na niyang mag-fit doon sa pag ina-adjust mo to. So ang nangyayari, magbawas ka na. So ito, nakaapat na ako niya, kaya makikita nyo, malapit na siyang masagad dito. So intact pa rin siya guys, good na good pa rin yung performance niya. Wala pa rin akong masabi. Ngayon, ang gagawin ko sa kanya is, ito, reserba ko lang to. Hindi ko pa rin siya papalitan. Um, lilinisin ko lang siya nito ng diesel. Diesel lang ang pinagagamit panglinis. Automatic tanggal lahat yan. Tapos, ibabalik ko ulit siya. Kasi habang naglilinis tayo, mache-check naman natin kung goods pa itong ano, uh, kadena natin. So, wait lang kayo dyan at lilinisin muna natin yung ating kadena at update ko sa kayo kung goods pa rin hanggang ngayon. Pag nakita natin hindi na goods, ikakabit na natin itong bago. Kasi sulit na sulit na talaga yan guys. Magti three years na yan next year. Yan, yan ang brand niya. Mishiba or M S B. Mishiba or M S B yung ano nitong ano na to, uh, kadena. Pero i-type nyo lang to, Mishiba. Lalabas yan. Chain set. So start na tayo, baklasin natin para makita natin. Okay guys, nalinis na natin yung ating sprocket. Tsaka itong engine sprocket niya. So diesel lang ginamit ko dyan, tsaka toothbrush. Ayan, malinis na siya. Ngayon, hindi muna ako magpapalit ng kadena. Kasi yung ating kadena, ito na siya guys. Yan. Okay pa, intact pa. Ang ginagawa ko, pag nagche-check ako, baka yung iba sa inyo nagtatanong, paano ba chine-check yung kadena mo? Number one guys, ito. Chine-check ko to ito. Itong bilog na to na nasa gitna. Pagka good pa yan, hindi mo na muna kailangan magpalit ng kadena, ayos pa yan. So magti three years na tong kadena na to. Tsaka yan, set yan eh. Tsaka sprocket. Minsan kasi yung previous ko dati ng mga kadena, natatanggal to, napupudpud itong gitna. Magpalit ka na kasi delikado na yon. Bakal na lang na maliit yung natitira niyan, pwede yan maputol. Yung ngipin ng sprocket, goods pa naman guys. Ayan o. Hindi pa siya pudpud na pudpud talaga. So tatagal pa to. Ngayon yung bago, ayun, yung nando doon, spare na lang yun guys. Ayan. So yun lang, nilinis ko lang to. Tinoothbrush ko ng uh, diesel ng mga jeep. Yung diesel, bumili na ako fifty. Sobra pa yun. So yan, malinis na siya. So hindi tayo kapalit kasi goods pa naman yung ating kadena. So kabit na natin guys. So yun lang, ito lang maano ko sa inyo. Ito. Subok na subok na to guys. Mishiba. Napakatibay nito. Magtatatlong taon na tong ano ko, kadena ko. Goods pa rin. So hindi mo na ako magpapalit. Okay pa naman siya. Type nyo lang to sa ano, uh, Shopee. six fifty ata bili ko nito. Hindi ako nagkakamali. Set na yan guys ha. May sprocket na yan. fourteen thirty-six ang gamit ko. Standard lang. Kung gusto niyo mag high speed, fourteen thirty-four. Yan, high speed yan. So ako fourteen thirty-six lang. Uh, yung nat natural lang, yung normal lang na ano, size ng ano, uh, uh, sprocket. Sprocket set fourteen thirty-six. So yun lang guys. Uh, pinakamatibay, pinakasulit na kadena, Mishiba. Type nyo lang to sa Shopee, Mishiba. So sure ball yan. Ito yung gamit ko. So napakatagal na nito, magti three years na. So yun lang guys, uh, salamat. Okay guys, yan na, nabanlawan na natin siya ng sabon. Ang ginagamit ko lang dito, Ariel. So pag naglilinis ako kasi ng ano, ng kadena gamit yung diesel, binabanlawan ko siya ng uh, tubig na may sabon. Sasabunin siya, then babanlawan uli ng tubig para maalis naman yung tapang ng diesel. Pero kaya mag-alala guys, matagal ko nang ginagawang panlinis ang diesel, hindi naman siya nakakasira. So yan na siya guys. Maganda kasi panglinis yung diesel, talagang kusang bumibitaw yung mga dumi kahit gaano pa yan kakapit. Baklas talaga siya guys. So yun lang guys, salamat. Sana may natutunan naman kayo sa panibagong tips na shinare ko sa inyo guys ngayong araw. Lahat ng motor na may kadena, the best yung kadena na yan, Mishiba. So yun lang guys, salamat.